Mas tumaas? Mas tumaas?
Konti. Hey guys, ito ang sitwasyon namin ngayon dito. <laughs> Ayan sila. <laughs> Ayan. Hanggang sa gate na po ang tubig. Nasa loob. Pumasok na po sa loob ng bahay. Ayan. Hanggang tuhod na po doon banda. So, yung motor ko nandun sa taas. At patuloy pa rin na umuulan-ulan, guys. Na may kasama pang hangin. Ayan. So, papasok tayo. Lulusong tayo dyan mamaya sa tubig. Ayan, guys. Ayan, ang tubig. Hindi naman sa ganun kaitim ng tubig. Medyo malinaw-linaw pa naman. Ayun, dun sa loob ng bahay nila, guys, oh. Ayan, pasok, oh. Ayan, sa loob ng bahay. <laughs> Ayan, pasok din. Yun. Yan ang sitwasyon namin dito ngayon sa may Putatan, Muntinlupa. So guys, papasok tayo, guys. Ayan. So naka-shorts lang tayo, guys. Papunta doon sa may kalsada. Doon na lang tayo bibihis. Ito dala ko <laughs> ano. Tagadala ko ng ano, tubig. Para may bihisan ako doon. Woohoo! Yan naman, guys, oh. Oh, ang tubig. Hanggang dito yung tubig sa ano, tuhod. Doon tayo sa may gate magbibihis. So mamamasahe na lang tayo ngayon. <laughs> Hindi tayo pwede muna maggamit ng motor kasi hindi makadaan dito. Malalim po siya. Yan. Ito, walang tao dito. Nasa probinsya yung may-ari ng bahay na yan. Panigurado yung mga gamit niya dyan. Basang-basa. Wala nagtataas. Yan, dito pa. Mga ilang metro pa tong gate namin dito para makapasok. Ayun. Ganun ang lugar namin, guys. Ang lalim. Pero dito sa kalsada, wala.